Kung ikaw ay may chronic kidney disease o may kakilalang may C K D ay malamang familiar kayo sa dilaw na tabletang ito. Ang tawag dito ay keto analog tablet. Karaniwang itong iniinom ng mga may kidney disease bilang maintenance na gamot. Naririnig ko sa ibang pasyente na vitamins daw ito para sa kidneys at para sa iba naman ay nagpapababa daw ng creatinine ang gamot na ito. Totoo nga bang beneficial sila sa mga taong may C K D? Tara, pag-usapan natin ang tungkol sa ketoanalogues. Ang ketoanalogues ay mga tableta na naglalaman ng keto acids o hydroxy acids ng mga essential amino acids. Ang mga keto acids na ito ay nako-convert into their active form sa loob ng katawan sa pamamagitan ng transamination, kung saan kumukuha sila ng nitrogen mula sa dugo para maging essential amino acid. Remember na ang mga toxins na nililinis ng kidney sa katawan ay mostly nitrogenous. For example ay ang urea or B U N o blood urea nitrogen. So nakakatulong ang ketoanalogues na mabawasan ang formation ng mga toxins na ito. Marami ng mga pag-aaral ang nagpapatunay na ang pagbabawas ng protein sa diet ay nakakatulong upang madelay ang paglala ng chronic kidney disease. Kapag kumain ka kasi ng maraming protein, nagge-generate ito ng maraming acids at nitrogenous wastes at creatinine na kailangang linisin ng ating mga kidneys. Walang problema kung healthy pa ang kidneys mo, pero kapag may C K D ka na, lalong nahihirapang maglinis ang mga kidneys dahil mas mahina na ang kidney function nila. Mas madaling malalaspag ang mga ito at maaaring mapabilis ang pag-uwi sa kidney failure. However, marami ring mga pag-aaral na kung masyado mo namang lilimitahan ang pagkain ng protein sa C K D patients ay maaaring mauwi sa protein energy wasting o malnutrition na ayaw din natin mangyari. So, dito pumapasok ang ketoanalogues. Unlike karne, hindi nagge-generate ng acid at nitrogenous waste ang mga ketoanalogues. Pero nagsusupply sila ng essential amino acids na kailangan ng katawan for protein synthesis. Kaya ang common na ina-advise sa mga patients na may C K D ay magtipid ng protina sa diet o yung very low protein diet. Tapos, sasamahan ng pag-inom ng keto analog. Best of both worlds ito dahil madedelay ang progression ng kidney disease pero hindi masasacrifice ang protein requirements ng katawan. In fact, sa latest guidelines ng K D G O ay practice point siya para sa mga may C K D at willing sumailalim sa very low protein diet. Sa iba't ibang pag-aaral eh talaga namang effective ang keto analog sa pagpapabagal ng kidney disease at pag-delay ng pagdadialysis. Basta tama ang dosage at sinamahan ito ng low or very low protein diet. Itong isang study ng fifteen thousand seven hundred eighty-three Two patients sa Taiwan, mas matagal na sumasapit ang oras na kailangan mag-dialysis ang mga pasyenteng uminom ng keto analog versus yung mga hindi uminom nito. Up to thirty-five percent less ang risk na mauwi sa dialysis ang mga pasyenteng naka-keto analog versus yung hindi naka-keto analog. Sa same study din, nakita na mas mababa ang mortality rate or chance mamatay from any cause ang mga naka-keto analog by up to twenty-seven percent. Ito namang isang mas malaking study of thirty-eight thousand patients na may C K D, higit na mas mababa ang chance na at mas matagal na mangyari ang madialysis o bumagsak ng mahigit forty percent ang E G F R ng mga pasyente naka-keto analog kumpara sa walang keto analog. For more health information, lalo na tungkol sa kidney health at kidney disease, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko at i-follow na rin ako sa Facebook at TikTok. Ngayon, kailangan nating linawin na hindi magic pill ang keto analog na kapag ininom mo ay gagaling ang chronic kidney disease mo. Una, ang chronic kidney disease ay irreversible. Hindi mo na maibabalik sa dating one hundred percent health ang kidneys kapag ito ay nagtamo na ng chronic kidney damage. Pangalawa, ang role ng ketoanalogues ay mapabagal ang pagkasira ng kidneys at mag-provide ng enough protein sa mga pasyenteng may C K D without damaging the kidneys gaya ng nangyayari kapag kumain ka ng maraming karne. Pangatlo, hindi tatalab ang ketoanalogues kung hindi ka magtitipid sa protein o karne. Need mo mag very low protein o nasa point four grams of kilogram of protein per day para makuha ang benefits ng keto analog. Kung nasa sixty kilograms ang timbang mo, nasa twenty-four grams of protein lang yan per day. Roughly para kang kumain ng isang itlog, isang slice ng isda at maliit na slice ng pork for the whole day. Ang hirap gawin kung sanay ka na kumain ng karne. Pang-apat, may kamahalan ito. Yung pinakamura nito ay nasa twenty-two pesos per tablet. Tapos need mo ng at least six tablets per day. So at least one hundred thirty-two pesos per day ang gagastusin mo. E paano kung may iba ka pang gamot? Mas priority ang gamot sa diabetes at gamot sa high blood bago ka mag-keto analog, lalo kung limitado ang budget ng pasyente. Panglima, mahirap itong lunukin, lalo na sa ibang pasyente kasi nga, uh, malaki yung tablet. At may aftertaste siya na hindi kaaya-aya para sa iba. Eh kung marami ka pang iniinom na gamot, eh di tablet pa lang, nabusog ka na. Pang-anim, para masulit ang benefits ng keto analog ay dapat nasimulan ito na ang G F R ng pasyente ay at least above eighteen milliliters per minute. Habang tumatagal at bumababa ang kidney function ay mas maliit na rin ang benefits na naibibigay ng gamot na ito. Hindi naman required inumin ang keto analog for all patients na may kidney disease.
Mas mahalaga pa rin ang pag-control ng blood pressure at blood sugar at ang tamang diet upang madelay ang chronic kidney disease. Kaya para sa akin, ay yun nga, mas priority pa rin yung dapat ma-healthy ang diet mo, dapat nag-e-exercise ka, dapat naiinom mo yung maintenance ng mga gamot mo for high blood and diabetes. Pero dahil maraming benefits ang keto analog, kung meron kang sapat na budget at kaya mong konting karne lang ang kainin at kaya mong uminom ng at least six tablets additional medication per day, ay very effective ang mga ito upang madelay ang pagdadialysis.